Ang wormwood, Artemisia absinthium, na kilala rin bilang absinthe wormwood o common wormwood, ay isang halamang gamot na may mahabang kasaysayan ng paggamit sa tradisyonal na medisina. Narito ang ilang MGA benepisyo nito para sa katawan ng tao. Wahid, nakakatulong sa panunaw. Nagpapasigla ng gana. Ang mapait na lasa ng wormwood ay maaring magpasigla sa MGA taste bud na naghuhudyat sa utak UPANG palakasin ang buong sistema ng panunaw. Ito ay maaring magresulta sa pagdami ng laway, produksyon ng stomach acid, at paggalaw ng bituka. Nagpapabuti ng produksyon ng apdo. Ang wormwood ay maaring magpasigla sa paglabas ng apdo mula sa atay at sa pag-imbak nito sa gallbladder na mahalaga para sa pagtunaw ng taba. Tumutulong sa MGA kondisyon ng gastrointestinal. Ayon sa ilang pag-aral, ang wormwood ay maaring makatulong sa pagpapagaan ng MGA sintomas ng hindi pagkatunaw ng pagkain, bloating, at iba pang MGA problema sa tiyan. Maari din ITONG makatulong sa pagkontrol ng small intestinal bacterial overgrowth, SIBO.
2. Antiparasitic properties.
Nakakatulong sa pagtanggal ng MGA bulate. Tradisyonal na ginagamit ang wormwood UPANG gamutin ang MGA impeksyon sa bulate, lalo na ang roundworms at pinworms, lumalaban sa iba pang MGA parasito. Ipinapahiwatig ng ilang pananaliksik na ang wormwood ay maaring magkaroon ng aktibidad laban sa iba pang MGA parasito.
3. Anti-inflammatory at pain-relieving effects.
Nagpapabawas ng pamamaga. Ang artemisinin, isang pangunahing compound sa wormwood, ay pinaniniwalaang may malakas na anti-inflammatory properties, nakakatulong sa pananakit ng kasukasuan at kalamnan. Sa kasaysayan, ginamit ang wormwood para sa pananakit ng regla, cramps, pananakit ng kasukasuan at pananakit ng kalamnan. Ipinakita ng ilang pag-aral na maaring makatulong ito sa osteoarthritis.
4. Antibacterial at antifungal properties.
Ipinapahiwatig ng ilang pag-aral na ang wormwood ay maaring magkaroon ng MGA katangian na lumalaban sa bakterya at fungi.
5. Antioxidant properties.
Ang wormwood ay naglalaman ng MGA compound na maaring makatulong na protektahan ang MGA selula mula sa pinsala dulot ng MGA free radical. Pista, maaring makatulong sa kondisyon ng balat. Ang wormwood essential oil ay tradisyonal na ginagamit para sa kagat ng insekto at UPANG. Paginhawahin ang MGA problema sa balat tulad ng acne, eczema at psoriasis. Karaniwang dinidilute sa carrier oil. Mahalagang paalala at pag-ingat. Thujone toxicity. Ang wormwood ay naglalaman ng thujone, isang compound na maaring maging lason sa mataas na dosis. Maari ITONG magdulot ng MGA side effect tulad ng pagduduwal, pagsusuka, pagkahilo, hallucinations, at seizures. Ang MGA produktong wormwood na ibinebenta sa ilang bansa ay kinakailangang walang thujone o mayroon lamang nito sa napakababang antas. Pagbubuntis at pagpapasuso. Hindi inirerekomenda ang wormwood para sa MGA buntis at nagpapasuso dahil sa potensyal na panganib, epilepsy. Ang thujone ay maaring magpasigla sa utak at magdulot ng seizures, kaya dapat iwasan ito ng MGA taong may epilepsy. Interaction sa gamot.
Ang wormwood ay maaring makipag-ugnayan sa ilang MGA gamot tulad ng MGA anticonvulsants at blood thinners. Allergies. Ang MGA taong allergic sa pamilya ng Asteraceae, tulad ng ragweed at marigolds, ay maaring allergic din sa wormwood. Problema sa bato, ang wormwood ay maaring maging nakakalason sa bato. Konklusyon, ang wormwood ay may ilang potensyal na benepisyo para sa kalusugan, lalo na sa panunaw at bilang antiparasitic. Gayunpaman, mahalagang gamitin ito ng may pag-ingat dahil sa potensyal na toxicity ng thujone. Palaging kumonsulta sa isang healthcare professional bago gumamit ng wormwood, lalo na kung mayroon kang anumang pre-existing na kondisyon sa kalusugan o umiinom ng ibang gamot.